For today's video, mga bol, ari naman ta gali, mga bol, pero pasaway naman ta diya sa mga kagrupo ta, mga kabol. Ari ta gali sa Hitman Cafe, mga kabol, ah. Dire lang ni sa may Moises Padilla, mga kabol. Kita nyo man ang ila nga lugar, mga kabol, oh. Made by kawayan. So nami gid sang ila nga design di, mga kabol. Puro kawayan ni, kita nyo man, pati kisame ni kawayan gid ning ila nga gamit. Sa pulungkuan, lamisa, tanan nga makita nyo, mga kabol, kawayan ni. Kag isa gid ya sa the best ang ila kape. Manamit gid ang ila kape, mga kabol. Sa mga wala pa di kalagaw kag kapangape, pwede gid kamo di kalagaw-lagaw, ah, kag makabrobisita sa Hitman Cafe. Kita nyo na, mga kabol, tama gid kanami. So mabugnaw pa na di katama. Timing gid sa naga-meeting di banse. So pwede gid di kamo ka propangape. Sa aton nga mga solid followers kag sa aton solid nga supporters, don't forget like and share sa aton mga latest videos. Kag sa wala pa naka-follow sa akon, pwede nyo gid ko ma-follow sa akon Facebook page, Facebook account. Kag madamo gid nga salamat sa aton nga mga taga-suporta kag taga-subaybay sa aton mga videos, ah. Madamo gid nga salamat. Babuy, mga krokokok. Let's go!